Good morning, good morning mga kayuno. Meron akong binibenta rito, napakasarap at napakaganda sa ating kalusugan. Ayan, G G G. Yan, galunggong po yan. Meron tayong tinapa, may dried fish po tayo, may tawilis. Kaya bili na po kayo para masubukan nyo ang lasa nito. Ito po ay maganda sa kalusugan. Ayan, may tawilis, dried fish, tinapa, may G G, yan, galunggong yan kung tawagin. Kaya napakasarap nito at hot spicy, katulad nitong tawilis na to. Napakasarap nito sa umaga, lalo pag ang kanin mo ay mainit-init. Ayan. Kaya P M na po kayo sa may gusto para matikman nyo ang sarap nito. Original na original po ito. Ayan. Mga kayuno, wag na kayo magdalawang isip. Order na kayo. Talagang mapapawaw kayo. Yum, yum, yum. At talagang hot spicy po ito. Masarap at one hundred percent. Masarap na masarap ito. Ayan, oh, kung makikita nyo yung likod. Order na po kayo. Maraming salamat.